Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, tama ba ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang impeachment complaint laban po kay Vice President Sara Duterte Carpio? Marami pong mga kababayan natin ang dismayado sa desisyon ng Supreme Court, iba nga nagrally pa. So dito, pagtalakayin natin ng mabuti kung tama ba ang kanilang desisyon or naimpluwensyahan po sila ni VP Sara. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Kung wala kayo, wala din ako dito. Napakainit guys ang diskusyon sa legality o tama ba ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte Carpio. Ang sagot natin, oo. Bakit po na tama ang kanilang desisyon? Ayon sa unanimous decision noong July 25, 2025, idineklara ng Korte Suprema na constitutional ang pagbibigay ng proteksyon laban sa isang impeachment complaint na hindi maaring isampa laban sa parehong opisyal ng higit sa isang beses sa bawat taon. Ibig sabihin po, dapat after one year pa po maka-file uli ng kaso. Hindi naka-file ka na ngayon, magfa-file ka uli. Hindi pwede yon according po sa Supreme Court. Ang sabi nyo na napag-alaman na ang pinagtalunan impeachment complaint ay ikaapat na reklamo na naipasa sa Kamara. Dahil dito, ang proseso ay lumabag sa one-year bar rule ng saligang batas. Dahil sa naturang violation, hindi hayaang pinalabas ang korte ang hatol sa mga alegasyon laban kay Duterte. Walang magaganap na paglilitis sa Senado dahil walang jurisdiksyon ang Senado matapos ipagwalang bisa ang reklamo. Bakit kailangan ipawalang bisa? Ayon sa kaso Francisco versus House of Representatives, ang impeachment ay masasabing na-initiate kapag ito ay na-endorse sa Committee on Justice or filed hindi sa mababang o sa isang third ng House members. Bagamat may apat na complaints na na-file, tanging ang ikaapat ang na-endorse na higit sa isang third ng House. Kaya ito ang kwalipikadong initiative complaint. Kaya lumabag ang isa sa pang-impeachment dahil nalabag ang one-year rule. Hindi pwedeng may panibagong impeachment hanggang February 6, 2026. So, ibig sabihin guys, after February 6, 2026, pwede naman sila makafile ng impeachment complaint.
Okay. Pagtanggap at critical sa desisyon, pro-decision. Legal team ni Duterte ang nagsabing pinoprotektahan ang rule of law at saligang proseso. Mga senador tulad ni Ronald De La Rosa ay nag-file ng resolusyon para i-dismiss ang kaso sa Senado dahil sa procedural lapses. Ano naman masasabi ng mga anti-Duterte, no? Akbayan Representative Percy Cendaña nagsasabing dapat ang Senado, hindi ang korte ang magtalakay ng impeachment dahil ang verified complaint lang ang qualifying complaints at sundin dapat ang Senado bilang venue ng paglilitis. May mga analyst na bagamat wasto ang pagbibigay din ng constitutional safeguard, nababahala at pinapalakas nito ang impluwensya ng political dynasty, lalo ng karamihan ng mga justices ay pinili ng dating Pangulong Duterte. Yun po guys ang masakit, no? Anong ibig sabihin nito? Ang impeachment ay hindi pa rin tantong resolve, hindi pinalabas ng korte ang hatol sa parehong proseso ni Duterte. Walang bagong impeachment complaint na maaring isampa bago ang February 6, 2026. Maaring ngumatok muli ang ibang grupo para sampa ng mga ban period, pero mahirap ulitin ang momentum politically na panahon ito. Konklusyon natin, ang desisyon ng Korte Suprema guys ay ayon sa saligang batas. Ang impeachment complaint ay na-violate ang one-year bar rule. Yun po ang sinabi nila, kaya hindi ito pwedeng iproseso. Ibig sabihin, hindi ibig sabihin na absuelto si VP Sara dito sa kanyang mga kaso. Sa mga alegasyon, ang korte lamang ang magsasabing hindi pwedeng ipatuloy ang impeachment trial. Base po sa constitutional limit hanggang sa matapos ang itinakdang period or taon. Kung ikaw ay iyon po guys, no, ang masasabi ko na hindi naman, parang wala lang munang impeachment trial na mangyayari this year. Next year pwede naman mag-file sila at hindi naman ibig sabihin na walang kaso na haharapin si VP Sara. Yun lang po guys, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam. I love you all.